Shout out. Isa tayo dito sa ating second drop. Punta na tayo sa Rosario Terminal. Daming binigay sa atin ni Sir, oh. Noche Buena package. May siopaw pa tayo. May inumin pa tayo, ice cold. Pangalawa na yan, ice cold. Shout out sa inyo, sir. Dito yan sa Pulo, Dismo Road, Cabuyao. Petron Station. Mabait talaga ng mga taga Petron. Alagang Petron. Biyahe na tayo. Naka two drops tayo eh. Isa doon sa Barangay Sala, tapos dito sa Cabuyao, sa Dismo Road. S L E X na tayo. S L E X northbound. Ayos, salamat po sa pagsama niyo sa ating biyahe, mga kadiskarte. Let's always ride safe and let's keep on trucking. Ang pabalik na tayo sa terminal. Salamat nga pala kay Sir, supervisor ng dyan sa Pulo Dismo Road, oh. Maagang pamasko. Masko package. Merong Fiesta Filipino. Hmm? Tapos ito, ketchup, tapos spaghetti. May beef loaf.
Uy, tuna fresca. Mechado. Ano ba? Meatloaf. Higit sa lahat, ang pasta. <laughs> Salamat mga sir, ma'am, sa lahat ng bumubuo ng Petron Pulo Diezmo Road, sa mga staff and crew. Maraming salamat po. Di lang yan, meron pa tayong siopaw at ice cold water. Kanina binigyan na rin tayo ng tubig, tapos binigyan pa tayo ulit. Tama, kainin natin to. Tayo na sa biyahe. Gutom na rin tayo eh. Mmm! Sarap! Panalo. Alaga-alaga talaga tayo sa Petron. Mga diskarte. Sarap. Thank you po ulit sa merienda at sa Noche Buena package. Salamat po.